So ngayon mga kalabis, no, ah, ngayong araw ay huli namin yung baby mga labis kasi mag-celebrate po tayo ngayon sa ano sa YouTube channel ko. one K subscriber na po tayo mga labis. At bago niyo po kami samahan mga labis, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa aming YouTube channel, Milabel Vlog Mix, and paki-like, comment, and share mga labis. Tara, samahan niyo kami mga labis. Hindi lang natin pag-ibuton sa ano. Ay, duwa naman sa nakabuo. Hala, may duwa na nakaguwa, tay!
Siyempre kay may alam dyan daw.
Bibi!
Ha?
Bibi! Bibi!
Ayun yung kukunin nila guys. Yung may puti, ano. May puti, ayun.
Eh, sila din eh. Ala, galubong na sila. Ala, tin! Galubong na, tin!
Hindi ka laka.
Ala, yatay. Ala!
Ano kasi kagita?
Ta!
Tay, masisid kami ni Tay!
Dali, dali, to! To! Bibi!
Bago pa ka.
Bibi!
Alam mo kung yung
Ang gilaot!
Ah.
So, ayan ang mga, may mga tae sila guys.
Niya, ka pa diya. Mangilamos! Mangilamos! Kaya damo-damo tsura mo.
May mga tae din sila guys.
Ah!
Tama, ano na sama ko na galing
<laughs> Kinuga, yan ah.
Wala ni, oy!
Si Adrian, oh!
Kami katae ko ni Pugunsa. Sige, kung wala ta.
Oh, amo na ni.
Hmm.
See?
Ito.
<laughs> Ilitsyo natin mga labis.
Gulang-gulang. Kay
Labis.
Oh?
Ikaw daw baho.
Badas!
Ay, hindi.
Baho ang hininga ko mga labis dahil sa ano? Dahil sa ba, ano, tae ng baboy.
<laughs>
Yeah.
Tulok diri ang ano ni, layo-layo lang gamay ni. Pag ano, magiyaw na. Iha.
Ano? Tayo to gato tayo sa
Jesus. Wait lang na rin.
Ang gadahay ba yan? Dugay ra ba nimo patay, day?
Ata sa pababaw gamay ta kay basong palak-palak na punta.
Uh, wala akong ginhawa bitaw, do amoy amoy tae. So, ayun mga labis no, um patay na yung baby. So, ayun, takot talaga ako mag-ihaw kaya yung pamangkin ko lang ang pinagut pinagurot ko sa liig.
Ayun siya.
So, ayun malabis no, um ngayon mag ano muna kami ng mainit na tubig, magpakulo.
Ano
Tapos himulbula na namo siya mga labis para para lutuon na nato siya, litson na nato. Ang kaso lang nito mga labis, wala kaming uling. So, i-ano lang nato, i-apoy lang among gamit para maglitson. So, ay isa ka awa oh. Kay isog.
Wala pa na. Diba?
Ito.
Ay, niladi.
Puta si Nene Bubaw.
Ah.
Ah.
Tingnan mo kami.
Ay!
Ay! Kunin.
Ay, ay. Ay, ay, ay. Wala ko na maayo masa.
Hindi matandugan na kung ano karon.
Ay, wala na maayo nabasa.
Cellphone. Tani ibutangan siya kainit, uh, bugnaw tubig, liguan siya dahil. Hindi na tulos na mo ano to video to. Bawal ang pakita diya ka dugo.
Ito tayo makita mo. Kakita nga bata.
Ah! Hadlok siya videoan sa ano niya.
Kita ko ang dana. Video ma. No. Ako lang lighter. Naugda kong dagdag ko da.
Tapos nag
Confirm, amo gid.
Oh, dami mo tumbal kay amo. Tumbal. Nay, kuha ka tumbal ni.
Ito bala karton bala toy. Pwede na ako? Toy.
Bakwa akong kabla kung hindi pwede.
Ayan. Kuha ko karton. Luyog. Oo, kuha ko karton blay.
Pwede yan. Hello. Ah, Ricardo yo. Sulod.
<laughs> Tama yan. Tabi, Joy, man ko dita. Para level sila.
Ba dito ang ano no? Ang hangin? Ang saging. Basta, balik mo. Lapit na lang ko ah. Hindi mo basta ka tulog na.
So, ito yung ano mga labis, ito yung itlog ng baby. Ayan. Kasi lalaki to siya mga labis eh.
Oh, ano nang ano ni? Yung duha. Yung duha.
Sino siya preparahan do?
Ako.
Ikaw? Ah. Very good. Oh, sarap. Masarap yun mga kalabis. Oh, ang sarap.
Hello mga kalabis! So ito na nga mga kalabis, no? Luto na yung ating lechon. So, ayan mga kalabis, no? Ngayon, um, kakanta muna tayo ng Happy one K subscribers! So ayan mga labis. So one K subscriber na po tayo mga labis. At dahil po sa inyo yon, so maraming maraming salamat sa inyong suporta. At syempre mga labis, uh, sana hindi lang one K subscriber at ating mararating sa susunod. So ayan mga labis, I hope na suportaran nyo pa rin kami or suportaran nyo pa rin ang aking YouTube channel. So yeah, thank you so much mga kalabis.
Marami tawo ay. Ay.
At syempre, um, bago po yan, bago po tayo mag-umpisa sa ating mga pagkain-pagkain dyan, kainan.
Tawo ay.
So, kakantahan ko muna kayo. Syempre, kakanta tayo. At syempre, may, ilagay muna natin dito. Syempre, magpatulong muna tayo sa ating pamangkin.
May tawo ay.
So, ayan, dito ka ni. Dito ka banda ni. Dito. So, ayan, kakanta tayo. Ah, may cake pala ako dito mga labis. So, ayan, so itatapos mo yan. <laughs> So, syempre, sisindihan natin yan. Ayan. So, kita nyo naman. Ay, hindi pa magsiga ang aking kandila ay. So, maano siya, mahangin mga labis.
Nahimatay.
So, ay. Ano ba tong kandila ko? Agay!
Pamatay na ba niya?
Ay, wait lang. So, ito, ay. Oops. So, so ito na nga mga
So, ito na.
Siyempre, hindi na natin sindihan yan. Basta nakita nyo may kandel yan. So, ayan mga labis, so kanta na po tayo. Happy one K subscriber!
Happy one K subscribe.
Happy one K subscriber! Happy one K!
Happy
Happy one K! Happy one K subscriber!
Happy one K subscriber.
Sisindihan sa natin. So, happy one K subscriber mga labis sa inyong lahat.
Yay!
Yay! So, syempre, um, <laughs> maraming maraming salamat mga kalabis sa inyong suporta. Um, wish ko mga kalabis, um, sana hindi pa one K ang ating ma-celebrate sa susunod. So, sana hindi pa one K ang ating um, mararating. Sana more, more subscriber pa mga labis.
Hanggang queen lang tayo, guys.
Syempre, hindi yun mararating namin kung hindi dahil sa inyo.
Yay!
So, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga labis. Ayan lang mga labis. Thank you so much and God bless you all sa inyong lahat. Bye!
Bye-bye.
Ay, hindi muna magbabay. Kung magkaon pa ta mamaya.
Ako bakit makwa? Ma, tagwa, ako pa pakuhaan na kaya nga pagkaon.
What did I?
Hindi na di.
So ayan mga labis, no, um, tapos na po tayo mag ano, um, magluto at saka nakakain na rin yung mga kunting bisita namin dito. So ako ay mag-i-end na po sa ating video mga labis. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood, no. I hope nag-enjoy kayo at syempre sobrang saya ko po mga labis kasi ano, um, one K subscriber na po tayo. Maraming maraming salamat po. Uh, ulit po mga labis, uh, nagpapasalamat po ako sa inyo. So kasi sa suporta nyo mga labis, nagwa one K na po tayo. So ayan mga labis, no, hanggang dito na lang po ang ating video. So abangan nyo sa susunod na video natin mga labis. And kung bago pa lang kayo sa aming channel mga labis, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa aming YouTube channel Milabel Vlog Mix. And paki-like, comment, and share. So ayun mga labis, see you in the next video. I love you guys and God bless you all. Bye! Thank you mga labis!